I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang best cheerleader nga itong ating Belle Mariano pagdating kay Donny Pangilinan. At talaga naman ang message nito na pinagkahiyawan nga ng maraming bablis dahil sobrang sweet na talaga ang message ng ating Belle kay Donny Pangilinan.
Nato! Nato! I know you can do it! Ngayon pa lang panalo ka na! All right! Let's give it up for Belle Mariano, Francine D.
Kaya naman ganyan na nga lang din guys ang naging reaksyon ng ating Donny Pangilinan nang sabihin nga ng ating Belle Mariano na Nato, I know you can do it. Ngayon pa lang panalo ka na. Dahil panalong panalo na talaga itong ating Donny Pangilinan kay Belle Mariano. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Lalong-lalo pa nga ang bawat update na talaga namang inaabangan na ng maraming bablis ang bawat larawan. Kaya stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.